Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na to, pag-uusapan natin ang isang nakakainis pero hindi na nakakagulat na balita: sa tagal ng Pilipinas, naunahan na naman tayo. Habang ilang taon nang pinagdedebatehan kung alin ba talaga ang dapat na maging multirole fighter ng Philippine Air Force, ang Ukraine, sa gitna ng gyera, biglang umarangkada at pumirma ng kasunduan kasama ang Sweden. Oo, totoo yan, Sweden at Ukraine ay pumirma na ng Letter of Intent para sa pagbili ng 100 hanggang 150 JAS 39 Gripen E/F multirole fighter jets. Isang napakalaking hakbang na posibleng magbigay ng bagong mukha sa Ukrainian Air Force. Ang masakit dito, habang ang Ukraine ay papunta na sa modernisasyon, ang Pilipinas ay tila naiwan sa drawing board. At dahil sa laki ng order ng Ukraine, malaki ang posibilidad na mapuno ang production line ng Saab, ang kumpanyang gumagawa ng Gripen, sa loob ng maraming taon. Ang ibig sabihin, kung noon pa lang sana ay nakapagdesisyon na tayo, baka tayo rin ay kabilang sa mga unang tatanggap ng mga makabagong jet na ito. Pero ngayon, baka mawala na tayo ng pagkakataon. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Kung tutuusin, hindi lang ito isyu ng mabagal na proseso, kundi ng kakulangan ng urgency at long-term vision sa defense planning. Habang ibang bansa ay may malinaw na roadmap at commitment sa budget, tayo ay laging nakadepende sa kung sinong administrasyon ang nakaupo. Kapag nagbago ang liderato, parang reset na naman ang lahat. Nawawala ang continuity ng mga proyekto, at ang mga matagal ng pinagplanuhan ay nauuwi sa review o re-evaluation. Kaya hindi lang ito problema ng Air Force, ito ay salamin ng kabuuang sistema natin sa national defense decision-making. Matagal nang nakapila ang Pilipinas sa listahan ng mga bansang interesado sa Swedish Gripen. Sa mga nakaraang taon, paulit-ulit nating naririnig mula sa mga opisyal ng Department of National Defense na ang Gripen E ang pinakapraktikal na opsyon para sa atin, mura sa operation, madaling i-maintain, at kayang mag-operate sa mga short runways. Ngunit sa bawat taon na lumilipas, delay ang laging balita. Minsan budget ang problema, minsan politika, at minsan daw ay kailangan pa ng karagdagang pag-aaral.
Kaya habang tayo ay nag-aaral, ang ibang bansa ay kumikilos na. Kung tutuusin, kung noong 2018 o 2019 pa lang ay pumirma na tayo ng kontrata, malamang ay may ilang unit na sana tayong ginagamit ngayon. Pero sa totoo lang, sa tagal ng proseso natin, halos hindi na nakakagulat na unahan na naman tayo ng ibang bansa, at ngayon, Ukraine pa. Ang Sweden at Ukraine ay opisyal na pumirma ng Letter of Intent para sa 100 hanggang 150 Gripen E/F jets. Ito ay hindi pa final purchase contract, pero ito ay malinaw na indikasyon ng direksyon ng kanilang partnership. Layunin nitong palakasin ang Ukrainian Air Force bilang bahagi ng kanilang defense modernization laban sa Russia. At hindi lang ito ordinaryong deal. Sa laki ng bilang, ito na ang pinakamalaking Gripen acquisition sa kasaysayan. Kaya't natural lang na uunahin ng Saab ang pag-prioritize ng mga production slot para sa Ukraine. Sa madaling sabi, kung dati ay may tsansa pa ang Pilipinas na makakuha sa unang batch ng production, ngayon ay mahaba na ang pila, at baka sa dulo pa tayo mapunta. Sa defense manufacturing, importante ang timing. Kung nauna kang pumirma, uunahin ang order mo. Pero sa kaso ng Pilipinas, wala pang ang kontrata, wala pang final approval, at wala pang pondo na inilalabas. Ngayon, dahil sa Ukraine deal, malamang na lahat ng production capacity ng Saab ay mapunta muna sa Europe. Ibig sabihin, kung sakaling pumirma tayo ngayong taon, baka abutin pa ng 3, 5, o higit pang taon bago pa tayo makakuha ng delivery. Bukod pa dyan, tataas pa ang presyo dahil sa global demand para sa mga modern fighter jets. Kaya kung tutuusin, habang nagdadalawang isip tayo, lalong lumalayo ang abot ng Gripen para sa Pilipinas. Marami ang nagtatanong, bakit nga ba hindi F-16 o Eurofighter ang pinili ng Ukraine? Ang sagot, ang Gripen ay ginawa para sa ganitong klase ng sitwasyon. Noong panahon ng Cold War, dinevelop ng Sweden ang Gripen para makalipad kahit sa gitna ng digmaan, kahit sa mga highway o improvised runways. Perfect ito para sa Ukraine na patuloy na binobomba ang mga air bases. Bukod pa rito, compatible ang Gripen sa Western missiles tulad ng Meteor at AMRAAM, kaya madali itong i-integrate sa NATO system. At dahil kasama sa deal ang training at maintenance support, hindi lang ito simpleng pagbili ng eroplano, isa itong kabuuang sistema para sa air defense. Sa madaling salita, strategic at practical ang choice ng Ukraine, at malaking bentahe ito sa kanila. Samantala, sa Pilipinas, ang FA-50PH mula sa Korea pa rin ang ating pinaka-advanced jet. Magaling ito para sa training at light attack missions, pero kulang ito para sa air defense role. Ang Philippine Air Force ay matagal nang nangangarap ng 12 Gripen fighters para sa external defense mission.
Pero kung tuluyang mapuno ang production slots ng Saab, malabo nang makakuha tayo ng Gripen sa maikling panahon. Posibleng bumalik tayo sa F-16 option ng Amerika, pero kahit iyon ay may mga hamon din, mas mahal, mas maintenance heavy, at kadalasan ay may political conditions. Kung hindi tayo kikilos agad, baka parehong mawala ang Gripen at F-16 options, at mapilitang magtiis sa mga lumang jets na meron tayo ngayon. Ito ang leksyon na dapat nating matutunan: ang mundo ng defense procurement ay mabilis. Hindi ito parang ordinaryong shopping na pwedeng maghintay. Kapag naglabas ng order ang ibang bansa, ikaw na ang kailangang pumila. Kaya kung seryoso ang Pilipinas sa modernisasyon ng Air Force, kailangan ng mabilis at matapang na desisyon. Hindi pwedeng puro pag-aaral, puro presentation, at puro announcement. Ang kailangan ay aktwal na kontrata at funding. Kung hindi, habang tumatagal, lalo tayong malalagay sa dulo ng linya. Sa episode na to, nakita natin kung paano ang tagal ng Pilipinas sa pagdedesisyon ay muling nagbunga ng pagkaantala. Habang tayo ay nag-aantay ng feasibility studies, ang Ukraine ay tuloy-tuloy na sa modernisasyon. At kung hindi kikilos ngayon ang ating pamahalaan, baka sa huli, wala na tayong mahawakan, puro plano at press release lang. Ang tanong ngayon, handa na ba ang Pilipinas na magdesisyon, o mananatili pa rin tayo sa pila ng mga bansang laging nauunahan?